Aabot sa higit limang libo at limang raang mga senior citizen sa Dagupan City ang nakatanggap ng kanilang tigta tatlong libong social pension ngayong araw, September twenty-six, mula sa pamahalaang lungsod ng Dagupan. Ang payout ay para sa ikatlong quarter ng taon alinsunod sa kanilang Expanded Senior Citizen Act of twenty ten. Layon ng social pension na ito na maibsan ang gastusin ng mga senior citizen sa lungsod, lalo pat marami sa kanila ang mayroon ng mga maintenance na gamot. Sinisikap naman ng pamahalaang lokal na mas madagdagan pa ang bilang ng mga senior citizens na mahahatiran nila ng tulong sa mga susunod na payout. Samantala, sa bayan naman ng Mangaldan, sabay-sabay magtatanim ang ilang mga mag-aaral ng David National High School sa darating na Sabado, September twenty-eight. Itatanim nila ang limampung fruit-bearing tree seedlings na ipinamahagi ng pamahalaang lokal katuwang ang Municipal Agriculture Office. Ilan sa mga ito ang langka, kamansi, pumelo, chico at kaimito. Itinuro naman ng Municipal Agriculture Office ang tamang pagtatanim at pangangalaga ng mga punla upang masigurong ito ay mabubuhay. Sa bayan naman ng Lingayen, idinaos ang groundbreaking ceremony para sa itatayong bagong Sangguniang Bayan Building sa Barangay Poblacion. Pinangunahan ito ni Mayor Leopoldo Bataoil at Vice Mayor Mac Dexter Malicdem. Ang ipapatayong gusaling ito ay nagkakahalaga ng thirty million pesos. twenty million pesos ay mula kay Governor Ramon V. Guico the third at ang ten million pesos naman ay mula kay District two Congressman Mark Cojuangco. Lubos naman ang pasasalamat ng alkalde kay Governor Ramon V. Guico the third at Congressman Mark Cojuangco dahil naisakatuparan na ang matagal nilang pangarap na gusali para sa Sangguniang Bayan. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.